Isang magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay ipapakita ko po sa inyo kung ano yung isang pamaraan ng, uh, ng panggagamot noong una na hanggang sa ngayon ay ginagawa pa. At uh, tingnan po natin at tanungin natin kung ano talaga ang tawag sa ganyang panggagamot. Lola, ano pong tawag sa ganyang panggagamot?
Ay, sangsang. Ina, oh, sangsang at inaalis ang hangin sa balat sa loob ng katawan ng tao.
Sangsa. Kanino po ninyo naman ay ang ganyan?
Araw anak, ang kakay patong mo lang.
At dun sa aking lulo at tatay.
Ano po ang mga gamit dyan?
Langis, bawang, saka bao.
Pasangsang.
Pero bago po ba niyo lagyan ng, uh, bago po niyo ilagay yan, ano pong ginagawa doon sa balat?
Hindi, yung hindi dito natin ilagay.
Ay hihipuan ng langis.
Yung po bang langis ay yun ang nakalagay dyan, may bawang.
Oo, yung panghipo mo sa mga balat ay may bawang, nakabuntog doon yung langis.
Ito, ito.
Kaya po na, ito ba ay lagi niyo pinapagawa?
Ako naka, ako yung na- nagawa na na isang beses dito sa libdib ko. Dito sa Kabaa. Pero kung ako talaga hindi sinasanga, nakadinala na sa yung, kin- yung kinukuryente ka, yung sinusuot yung ano sa galit, minamasahe.
Ah, opo, opo.
Ay, hindi rin ako nadali. Talagang umigi ako sa sangsang. Alam mo pati pagka may hangit na lagitik.
Ito po ay hindi dapat uh, gayahin. Uh, ito po ay mga professional na lang ang gumagawa.
Ba ito lahat?
Mm.
Magaan ang kamay ng nanay ay.
Bawal pong gayahin ito.
Bawal.
Mga itim.
Baka yun ay gayahin ng iba at hindi marunong ay kung ano na mangyari sa iyong balat.
Naputok. Ay, sinta.
Yun po yung sinasabi ni nanay kanina, naputok.
Naputok pag may hangin. Mamatay pati ang apoy ng bao.
Hmm. Nalagatik.
Nakikita po ninyo kanina.
Ay, mamatay.
Di, luslos mo na lang, nanay ang akin.
Ano po nanay pakiramdam mo?
Maginhawa. Nalagi kita.
Ako ginayan na din sa ulo. Tagal na.
Maganda ito sa hangin
Mm, matagal na ako ginayan na din. Dalawang beses ako.
na hindi naigi. Ay ito ang ito ang isinasangsang, may apoy, may bawang, may langis.
Tagal ako dito, maganda ang hanggang liit. Oo, oo.
Kaya sabi ko sa nanay, yung may mga puno ng tayo ngayon, diyan nag-umpisa ng ano dyan. Ano ba tutuloy? Ano, mababay pa doon.
Dito pati sa ganito.
Mm-hmm. Diyan sa may puno na yun ang aking ano.
Ano po ba ang bawal gawin yan kapag uh, katapos?
Ay bawal mabasa.
<clears throat> Bawal mabasa.
Pag nainom ng malamig.
Bawal mabasa.
Sa, sa kaya hindi inom ng malamig yan ni nanay.
Oo, saka hindi inom ng malamig.
Hindi ka makakapaligo.
Ako ginayan na rin, dalawang beses
Yan.
Na ako.
sa ulo.
Patak na ang apoy.
Yung ba?
Lalagitik na.
Ang
Dini halikat idait mo ito sa apoy, ni ko na anina. Sindihan mo, sindihan mo.
Yan, nilislis ng nanay yung aking yan.
Yung nakakuha sa papa. Ang tatay ko,
Di nangangamal ng gulay.
bahay, babalutin nila ng aming ulam.
Dapat ay dalawa.
Dapat ay dalawang gayang.
Ito nga nakalagay dito sa tutulo-tulo, wawatiwatiwat. Pagka nga
Gagawa pa daw po kayo na isang panangsang at malapad na yun.
Ano pa pa?
Yun, narumbo ko.
Aboy talagang.
Nanagitik.
Pag yan ko may hangin ay nalagat eh, kaya nahihirapan ako. Dalawang beses ako makagayanan ay. Buong ulo ko noon ay ako ginanyan.
Kapag ginalis na hangin ka, eh, hindi ko na alam sa iyo.
Hindi nga masakit.
Dito ah, sa, dito ah. Kabilang ito.
Mm, yan.
Tumalak ang apoy ay.
Sabi lang, bunting sa ako. Ate, dapat ay dalawang daan ang pasahe mo at madami naman yung kuray mo.
Sabi nga sa akin ni Norma, magpasangsang ka na ate.
Sabi ko,
Ate, alis, yung hangin mong iyan.
sabi ko ay, huwag naman dalawang daan. Tao sa tao. Sabi ko, huwag singkwenta na lang kailangan. Hindi, nagbibili lang sila. Galing ba ba?
Ilan taon na po, ilan taon na po ninyo ginagawa yan, Lola?
Aba, ito yung matagal nang ginagawa ko. Pag may naparitong, pag may naparitong nagpapasangsang na ganito, ginagawa ko ito matagal na.
Sabagay, maalam din magayan, magsangsang. Malapad na ito lang talaga itong dulo. Dapat, dapat ay maliit.
Mga ilang taon po ito?
Ah, may katulad.
Kayo ba yung mga ilang taon simula nung maganyan?
Ay, akong singkwenta ang taon.
Ngayon ay ah, nineteen fifty po ninyo
nineteen fifty. Ay, iyay
Ang nanay matandang
sinimulan.
sinasangsang ko na.
manggagamot, pati ama na yan.
Matanda ng manggagamot.
Ah, si Lola po ay
Nakuha ko sa aking tatay at may, aba, ripiki naman ang kamay. <laughs>
Kaya nagsasangsang pati kinakailangan magaan ang kamay.
Oo.
Talaga.
At doon ako nga naman, hindi na makahinga. Bangon, di ako makaeh, di ako makapaghubad ng panty. Sabi ko, nanay, ay talaga ako umuwi. At ako kuha ako talaga pasasangsang. Sabi ni Javier, ay kuha na na luling ng bao. Dadalihin ko yan, eh. Bakit ako makakain? Aba.
<laughs>
Ako pati nakapakipag-ergo.
Oo, ito.
Ay, totoo. Ah, ay nanay, masakit.
ito po paalala, bawal gayahin ito. Lalong higit ng mga baguhan at hindi
Bata,
Malaki na ang kwan.
nag-aral.
napupugpog ito.
Alam.